Naniniwala ka ba na may mga kaluluwang ayaw pa ring iwan ang pinagmulan nila? Paano kung sa unang gabi mo sa trabaho, maramdaman mo ang isa sa pinakanakakilabot na karanasang di mo malilimutan? Pakinggan natin ang kwento ng isang gwardya at ang kanyang nakakasindak na karanasan. Pangalan ko po ay Jay, isang bagong security guard sa isang malaking warehouse. Ang warehouse na ito ay medyo malayo sa syudad at shift ko ay mag-uumpisa mula eleven p m hanggang seven a m. Sa unang gabi ko, medyo kinakabahan ako kasi bago pa lang ako sa trabaho at kailangan ko pang mag-adjust sa lugar. Kasama ko sa trabaho si Andy, ang senior guard ko na nakapwesto sa harapan. Ako naman ay sa likod ng warehouse, parehas kaming mag-isa. Walang masyadong tao at karamihan ng mga empleyado ay umuwi na ng five p m. Pumasok ako ng maaga para maging pamilyar sa lugar. Kasama ko ang papalitan kong gwardya para ipakita sa akin yung buong warehouse. Pero bago pa kami makapagsimula, tumawag yung misis ng kapalitan ko at may emergency daw. Kaya sabi niya ay ikaw na lang muna ang mag-ikot. Kaya wala akong choice kundi mag-isang ikutin ang warehouse. Napakalaki ng warehouse. Imbakan ito ng finished products tulad ng lata at mga yero. At uunti lang din ang nakasinding ilaw kaya may mga parte ng warehouse na kailangan mong gamitan ng flashlight para maaninag mo ang dadaanan mo. Habang naglalakad ako sa bandang gitna ng warehouse, nakita ko ang isang empleyado. Nakadamit ito ng asul at nasa edad na singkwenta na rin siguro. Naglalakad ito at nakayuko na tila may hinahanap sa sahig. Pabalik-balik siya sa parte na yun, kaya binati ko siya.
Sir, good evening po. Overtime po kayo?
Tumingin siya sa akin, pero dahil nasa madilim na parte siya ng warehouse, hindi ko masyadong maaninag ang mukha niya. Sumagot siya.
Mahal ko kasi ang trabaho ko.
Patuloy pa siya sa paglalakad at nakayuko. Nag-alala ko kaya tinulungan ko siya. Kinuha ko ang flashlight ko at tinulungan ko siyang maghanap. Habang tinututok ko ang ilaw sa sahig, aksidente kong natutukan ang I D niya. Nakita ko na ang pangalan niya ay Michael. Tinanong ko ulit.
Sir Michael, ano po ba ang hinahanap nyo?
Huminto siya saglit at muli niyang sinabi.
Mahal ko kasi ang trabaho ko.
Sobrang weird na ng sagot niya kaya napaisip ako na baka mali siya ng pagkakarinig. Kaya hindi ko na siya pinansin at nagpatuloy sa pag-iikot. Umabot din ng thirty minutes bago ko tuloy matapos ang ikot ko. Kaya naisipan kong bumalik sa pwesto ni Sir Michael. Baka kasi kailangan niya ng tulong. Pero pagbalik ko sa lugar kung saan ko siya huli nakita, wala na siya. Hinanap ko pa siya sa paligid, pero wala talaga. Naisip ko baka umuwi na rin siya. Kaya tinawagan ko si Andy sa radyo.
Pare, umuwi na ba yung nag-overtime kanina?
At sumagot si Andy.
Wala nang tao, Jay. Lahat na empleyado umuwi na.
Medyo nashock ako sa sinabi ni Andy. Sinabi ko kay Andy na baka lumabas lang si Sir Michael at hindi niya nakita. Pero bigla siya napatigil at seryosong sinabi.
Sir Michael? Baka hindi mo alam, Jay. Si Sir Michael, siya ang may-ari ng warehouse na to at wala na siya.
Natigilan ako sa sinabi niya. Paduda ako. Napatanong din ako kung anong ibig niyang sabihin. Pero hindi pa ako handa sa susunod niya na sinabi.
Jay, si Sir Michael, matagal na siyang patay. Namatay siya mismo dito sa warehouse. Naipit siya sa mabigat na platform. Anim na buwan na ang nakakalipas.
Nanlamig ang buong katawan ko. Para akong lumulutang sa takot. Hindi ko na alam kung anong mararamdaman ko. Napatulala ako at hindi na nakasagot pa sa sinabi ni Andy. Nabanggit pa ni Andy na baka raw guni-guni ko lang yung nakita ko. Pero alam ko sa sarili ko na may kakaiba talaga. Hindi talaga normal ang gabing yun. Napadasal na lang ako at para hindi ko na maisip pa yung nangyari, nilibang ko ang sarili ko sa cellphone. Pinilit kong kalimutan ang lahat kahit alam kong hindi ko makakalimutan ang gabing iyon. Pero hindi dito natatapos ang nakakilabot kong karanasan sa warehouse na to. Ilang linggo lang ang lumipas at halos nakalimutan ko na yung nangyari nung una, kaya hindi rin ako ganun kaparanoid. Huwebes ng gabi. Same shift pa din, eleven p m to seven a m. Ako ang nakapwesto sa harap at si Andy naman ang nasa likuran. Pagkatapos kong maikot ang warehouse, siguro mga alas dose na rin ng gabi yun. Naiihi ako noon kaya pumunta ako sa C R. Napansin kong bukas ang gripo. Tataka ako kung sino ang gumamit ng C R at hindi man lang pinatay ang tubig. Kaya pinatay ko ito at umihi na rin.
Pagkalabas ko, naupo ako malapit sa hagdanan. Doon kasi ang outpost naming mga gwardya. Yung hagdanan na yon ay papunta mismo sa opisina ni Sir Michael, yung dating may-ari. Pero anak niya na ngayon yung pumalit sa pwesto niya. Ito na ang pinakamalalang pangyayari. Habang ako'y naiidlip, may narinig akong parang humihinga. Yung tipong hinihingal at parang may asma na nahihirapang huminga. Ganong kabigat yung tunog. Kaya medyo dumilat ako para silipin kung ano yun. Nagulat ako. May nakita akong nakatayo sa hagdan. Tila pababa na ito at papunta sa direksyon ko. Pumikit pa ako ulit at dumilat para siguraduhin kung tao nga ba yun. Pero ganun pa rin, nakatayo siya at nakatingin sa akin. Hindi ko makita ang mukha niya kasi madilim sa parte ng hagdanan, kaya inilawan ko gamit ang flashlight. Pero bigla siyang nawala. Agad ko namang niradyo si Andy. Sabi ko.
Pare, mukhang nagpaparamdam na naman sa akin si Sir Michael.
Sagot ni Andy.
Madalas talaga magparamdam yan si Sir Michael sa mga bagong guard. Kaya nga madalas nagre-resign yung iba dahil natatakot.
Bilib si Andy sa akin dahil kahit gano'n na nangyayari ay hindi pa rin ako nagre-resign sa trabaho. Pero ang totoo, wala rin kasi akong choice noon kaya tiniis ko at kailangan ko din naman ng pera. Pagkalipas ng tatlong buwan, nalipat ako mismo sa planta. Day shift na ako at mula noon hindi ko na muling naramdaman si Sir Michael. Pero hanggang ngayon, may takot pa rin ako kapag gabi ang duty ko. Feeling ko kasi parang nariyan pa rin siya. Nagmamasid, tahimik at naghihintay sa dilim.